May dapat na kulay din po ba ang cash box ngayong two thousand twenty-five? In Feng Shui, ang mga cash box or lagayan ng pera ay may significant influence sa money or cash flow ninyo sa bahay or sa tindahan na meron kayo. Kaya naman, it's a good question. Here are some of the basic Feng Shui tips when it comes to your cash box. Una, huwag mo itong ilagay malapit sa main door, bintana, back door at C R, as this signifies the leaking of wealth. Pangalawa, best place to put your cash box ay sa south or southwest ng tindahan, as this signifies the wealth area para tuloy-tuloy ang pasok ng pera. Pangatlo, the best color for cash box ay of course, red, dahil sinisimbolo nito ang lucky in feng shui matters. A touch of gold is also good. Pang-apat, if hindi maiwasang makita mula sa entrance ng tindahan, maglagay ng harang sa may counter ninyo. Panglima, if nasa counter ninyo ang cash box, mas maigi kung may nakatapat na salamin dito for doubling effect. Applicable rin ito sa mga alkansya sa bahay. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.